Oh guys, good morning. Meron na naman tayong kalokohan na ating pinapanood ngayon. Sobrang galing ng kamay. Ayan o, kita nyo, kwarta. Oh, yun bola. Ilabas to. Kabig. Okay, gilong-gilong na. Oh, kita-kita naman, pero binabago nung nasa ilalim. Sobrang gulang. Okay, mga kabig na naman. Oh, ito, mga insan, minikos-mikos na naman. Ating mga kaibigan. Tayaan sila. Grabe. Ito pa. Yan, wala na naman. Budget naman. Grabe.